What's up sa inyo mga boss at welcome back. Medyo matagal din tayong hindi nakapag-upload. Pero ngayon, may ipapakita ako sa inyo at ituturo ko na din. Sobrang basic lang ito mga boss, no? Pero hindi ko alam kung gagana to, lalo na sa pag naglaro kayo, no? Napanood ko lang to sa TikTok. Hindi ko lang alam kung ano yung pangalan ng pinanooran ko. Basta dumaan lang at pinanood ko. So, papakita ko na sa inyo mga boss, no? So ganito mga boss, papakita ko na sa inyo. Yung laro pala na to is bet game na. Pero hindi ko alam kung ano yung rules ng bet game.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya kung alam nyo mga boss, so comment nyo na lang. So pasensya na kung hindi ko alam. Pero yung ipapakita ko sa inyo mga boss is tulad lang din kung paano pinakita yung dun sa napanood ko, no. So ganito lang ginawa niya, no. So ayan, dapat 5 player to. Ayan. Ito, 4, 5. So hindi ko pa masyadong na-explore to mga boss, no. So kung hindi siya ganun kaganda is pasensyahan nyo na mga boss. So ngayon ito yung baraha natin. Ayan. So hindi pa to, wala pang daya dito, no. So pero yan yung baraha natin. So ngayon dito na. Ayan. Babalik ko lang dito kasi ganun yung sa napanood ko eh. So basta hindi ko alam yung rules ng bet game. Pero kung alam mo, so comment mo na lang sa baba. So ayan na. Ngayon, so kunyari nabalasa na ulit. Nabalasa na. So diretsuhin na lang natin para mas mabilis lang yung video natin, no. So 4, 65. So kung kanina 1 pair lang tayo, di ba? So ngayon meron tayo dito ng jack, di ba? At ayan. Loh, apat dapat ito na alas, ah. Wait lang. Ah, kinulang ako. Nakalimutan ko pala mag-deal. Ito kukunin ko na lang to, ah. Kasi 1, 2, 3, 4, 5. So, ayan. Ayan pala. Sorry. Sorry, sorry. So, ayan. So, kinulang lang pala ako ng pag-deal. So, yan siya mga boss, no? Nakuha natin yung apat na alas. So, ganoon lang siya mga boss. Ngayon, ituturo ko na sa inyo kung paano.
So, ganito lang siya. Kailangan mo lang siya ng setup. So, walang kamatayan na setup, no? Setup pa rin ng setup. So, ayan. Gagamit lang tayo ng apat na alas para mas mabilis lang tandaan. Ngayon, lalagay mo lang siya sa top, pero ilalagay ko siya ng naka-face up para makita nyo lang. Ayan, naka-face up. So, ngayon, kahit hindi ko na ito balasahin, no, kasi alam nyo na yung mga daya sa balasa at sa cut, alam nyo na yan. So, kung hindi nyo pa alam, lalagay ko na lang yung link sa description. So, hindi ko rin alam mga boss kung may dice to. Pero kung may dice, hindi ko muna i-apply dito kasi hindi ko alam kung paano ko siya i-apply kasi hindi ko nga talaga alam. Napanood ko lang to, no? Kunyari, babalasahin mo, pwede mong gamitin tong balasa na to mga boss, no? Kasi ang objective mo lang naman is ma-maintain yung setup cards dito sa top. So, pwede mong gamitin tong balasa na to. Overhand shuffle. So, 1, 2, 3, 4. Pwede mong ganyanin. Tapos, dapat isa-isa. Ngayon, pag nakalagpas ka na dyan sa apat, ganun mo na, parang tig ilang pile na. Ayan. So, ngayon, okay na. Nasa bottom na sila. Ngayon, gagawin mo lang yun ulit. Pero, dito yung paisa-isa. So, ganito. Ang gagawin mo, pile. Ayan. Ganun ulit. Madaming pile. Ngayon, pag ramdam mo ng manipis na, ayan, manipis. Kahit ganyang nipis lang, ayan. Pwede mo na yung isa-isahin. Ayan. Ngayon, mababalik na siya dito sa taas. Diba? Ayan, nakikita nyo naman. Ngayon, ganoon lang mga boss. Yung cut, alam nyo na kung paano yung cut. Yung dice, check nyo na lang kung magagamit nyo siya. Pero ngayon, hindi ko muna gagamitan ng dice. So, ganito na. Pagkatapos ng lahat, na shuffle, na cut, so, ang gagawin mo na is ipapamigay. So, dapat dito mag-uumpisa. So, kung gusto nyong sa iba mag-umpisa mga boss, hindi ko muna ipapakita ngayon. Hindi ko pa to ini-explore, no? So, sa susunod siguro. So, ayan. So, dapat deal lang. Top deal lang. So, kung makikita mo, dapat 5 player din kayo mga boss ha. Yun pala. So, kung makikita mo, tig-isa na sila. Tapos, ikaw dito is wala. Diba? Okay lang yun. Tig-isa, ayan, wala ka pa rin baraha na tulad lang sa kanila. So, tatlo, apat. So, naguguluhan kasi ako. Ayan. Ngayon, kung makikita mo, yung baraha mo is random, random lang talaga. Ayan, random lang. Ngayon, ang gagawin mo is kailangan mo lang itong ma-pile sila ng paganyan.
At ganyan. Ganun lang. Ngayon mga boss, so syempre, kasi barahan nila yan, pwedeng ito, so hindi ito pinakita doon sa napanood ko, no. Ngayon, i-explain ko lang sa inyo anong gagawin nyo, no. So kunyari, di ba, mapupunta dyan yung iba. Kunyari, itong alas napunta dito, pagpalagay na lang natin, ayan, pag ganyan. Kasi syempre, aayusin nila yan kung ano yung magiging match or ano yung magiging pagkaka ayos ng baraha. So, pwedeng itong alas malagay dito sa dito, or malagay sa gitna, or dito sa taas. Yan. So, possible na mangyari yan. At pag end ng laro is makikita mo naman yan, di ba? Na kung nagulo ba, or kung saan siya napunta. Ganon din dito. Ayan. Ganon din dito. Ayan. Ayan. Kunyari, napunta siya dito sa taas. Ayan. Ay, sa gitna. Kung naka-face up mga boss, dapat, ayan, kung naka-face up, dapat yung baraha malagay mo dito. Ayan. Kasi, ayan, ito, sakto na to. Kasi pag ginanyan mo yan, so, sakto siya para dito. Ayan, oh. Kung makikita nyo dito, siya dapat yung pinaka-bottom kung naka-face down. Pero kung naka-face up ng pag ganito, ayan, dapat siya yung nasa taas. Ito. Pag naka-face down, dapat siya yung pinaka-bottom. So, ganun lang. So, ewan ko kung magulo ba pag-explain ko. Basta ganun lang siya. So, kunyari, nandito siya sa gitna. Dapat magawan mo ng paraan, malagay mo siya dito sa harap. So, ganun lang. So, ayan ha, ilalagay ko na lang yung dalawa ng naka-face down para kita nyo lang mamaya kung makukuha ba talaga natin. So, ayan. So, ganun lang ulit. Lalagay mo siya dito. Ayan. So, kasi finish down ko yung dalawang alas. So, try natin kung makuha natin yun. So, ayan, yung dalawang alas. So, dapat ganyan yung magiging itsura. Pero dapat talaga naka-face down yan, syempre. So, ngayon, ganun lang. Dapat ito, ayan. Malagay mo tong setup na to. Kasama to ha. Kasama to. Lahat ng nandito. So, dapat malagay mo to dito sa taas. Ayan. So, dapat ganyan yung magiging itsura niya. Ngayon, uulitin mo lang yung ginawa mo kanina. Ngayon, ita-top deal mo lang lahat. So, top deal, top deal. Ayan. Wala kang ibang gagawin kundi top deal lang. So, kung makikita mo, nakuha na natin yung unang alas. Ayan. Yung pangalawang alas. So, ito pala is random to. Ayan, random. Pero pwede mo naman siyang makontrol pa rin. Pero, random na lang yung napili ko. So, ganun ulit.
So, ayan. Tingnan natin kung alas to mamaya. At, ayan. Tingnan natin kung alas din to. So, makikita mo, alas naman sila. So, ganun lang siya mga boss, no? So, nakuha din natin yung dalawang alas. So, ganun lang siya mga boss, no? Sobrang dali lang naman. Pero, hindi ko alam kung maganda siya. Basta kayo na lang ano dyan, kung maganda ba siya. Kayo na lang makapagsabi kung maganda siya kasi hindi ako naglalaro ng bet game. At yun nga mga boss, hindi ko alam yung rules. Kung may mga mali man akong na sabi or mga ano dyan, is comment nyo na lang kasi hindi ko talaga alam yung bet game. So, yun lang mga boss. Salamat sa panonood. So, try natin mga boss kung anong pwedeng gawin dito sa daya na idea na to. So, yun lang mga boss. Salamat sa panonood. So,